Namatay nga ang ilan sa kasamahan nga nitong si Divina na naging kasabwat niya, ang babae na gumawa at nagtanim ng naturang bomba. Hindi rin siya nagtagumpay sa kanyang plano kung saan pasasabugin niya ang buong kulungan para lamang siya makatakas. Ngunit nabigo siya sapagkat si Charlene ay lumaban at nawalan siya ng malay na naging dahilan kung bakit patuloy pa rin siyang matrap at tuluyang nakaligtas kapahamakan si Charlene at ang kanyang anak na si Princess. Bukod pa roon, itong si Arnold na nakilala nga nitong si Justine nung minsan niya ito makasagupaan doon sa river kung saan muli niyang papahangahasin na mapatay nga itong si Princess, subalit nabigo siya dahil sa pagligtas nga ni Xavier at itong si Justine.
Bus.
Naalala ni Justine ang mukha na iyon at nakakasigurado siya na yun ang kanyang na-encounter, kaya naman agad-agad pinatawag niya ang pulis para sundan ang naturang lalaki at kalaunan nakuha din at nadakip din ang naturang lalaki dahil yun ang kasabwat nga nitong si Divina.
Naging
Maayos nga ang lahat matapos nga nagkaroon ng kapayapaan at tuluyan nga ang naibalik sa kulungan itong si Divina at nabigo sa kanyang mga plano na pagtakas at pagsira sa naturang kulungan. Nabubulok na ng tuluyan si Divina dahil habang siya ay pilit lumalaban sa batas ay lalong dumadami ang kanyang kasalanan.
nawala
Wala na nga sa kanya ang lahat. Maging ang kanyang pinsan na si Jenny na lagi niyang kasakasama at naging kasabwat din niya ng mahabang panahon ay napatay din na mismo ng kanyang sariling mga kamay. Wala siyang ibang sinisisi kundi ang mag-ina, si Charlene at si Princess, kahit na kagagawan niya ang lahat. Dahil punong-puno siya ng galit ng kanyang puso, marami na siyang nasasaktan ngunit ayaw pa rin niyang tumigil. Nung mga time kanyang ina at sinabing ginagamit lamang niya si Libby. Umiiyak si Libby sa kanyang harapan. Sinabi niya sa kanyang mami na hindi pa talaga siya titigil, lalo sa kanyang ginagawa na patuloy lamang niyang dinadaragdagan ang kanyang kasalanan at natitiyak niya na malabo na nga siyang makaalis. Ginagawa lamang ni Libby ang lahat-lahat para gumaan ang kanyang pakiramdam at para naman na tuluyan siyang magbago. Ngunit sa tingin niya ay wala nang magagawa nga itong si Libby dahil binalot na siya ng galit, ang kanyang puso ay punong-puno na ng galit.
at
Dito na may nagsalita ang kanyang inang si Divina na hindi mawawala ang kanyang sama ng loob at maaari lamang mawala at mapatawad niya itong si Libby sa kanyang ginawa sa oras nga umano daw na magawa niya ang kanyang hinihiling kung saan kapalit ng buhay ng mga Cristobal alang-alang sa kanyang paghihiganti. Ngunit sa pagkakataong iyon ay tila nagbingi-bingihan na si Libby sa kanyang ina dahil alam niyang kapahamakan lang at hindi magdudulot ng kabutihan sa kanyang ina, Lalo lang magiging masama ang kanyang ina at tuluyang mabubulok na nga sa kulungan. Subalit tila magbabago ang iniisip nga nitong si Libby, lalong-lalo na tuwing nakikita nga ni Libby na magkasama nga itong si Princess at si Xavier. Nasasaktan siya ng husto lalo't naging masaya at buong pamilya nga nitong si Princess. Subalit ito siya nagdurusa at nag-iisa. Kaya naman na mapapaisip siya na maaaring totoo nga ang sinabi ng kanyang Mami Divina na wala siyang ibang kakampi kundi siya lamang dahil sila ang tunay na magkadugo. Sa pagkakataong yun ay manganganib ang buhay nga nitong si Princess sa mismong kaarawan niya dahil dito gagawin ni Libby ang kanyang plano para sa ikakatuwa ng kanyang inang si Divina.